And for today's ganap nga mga mare, bali parehas kami ni Puso may pasok, patawarin, ayan, tanghali na naman ako. Sa araw-araw nga ang ginawa ng Diyos, ako'y laging tanghali. Pero ako'y pumulas naman ng maaga mga mare, pero ako'y nagising na alas 4, patatawarin, pero ako'y tanghali pa rin. At buti na lang wala pang traffic, kaya medyo nakasiya-siya pa naman. At talaga naman tinanghali nga ako ngayon at ang aking si Puso ay tinulungan ko pang magbilang ng kanyang alkansya. Ay Diyos ko, puro de eto, nandito na naman nga kami sa biglang liko at iyon na nga mga mare, kaya pala kanyang binuksan at kanya daw ipapanggas. O ayan, kahiya-hiya man po, yun talaga ang aming ibinayad, panay barya. At dahil nga hampas lupa kami ngayon, kaya naman pala nagbukas ang aking si Puso ng alkansya ay patatawarin, klase wala rin budget, kakabili ng Marlboro o beke naman. Mga mare, nandito na pala ako sa tindahan. O ayan, pagdating ko, patawarin. Buti na laang ang mga kasama ko ay masisipag magbukas kahit ako'y wala. At bali, nandito na nga ako sa tindahan at ganito nga ang aking trabaho. Konting pakyut, konting sukli, o ayos na. Fast forward na nga mga mare, bali ha, afternoon na nga ito at oras na naman nga kumain. Bali ako'y dinaanan na nga ng aking si Puso at dito na nga kami magpa-park sa simbahan. Ay Diyos ko, patawarin, buti na laang medyo mura-mura din naman din eh. 10 piso, ikay makakaparking na ng ilang oras. At bali lalakarin na nga lang namin ni Puso at kami pala'y may sisinsayan pa rin. Ayan, nakakita na naman nga siya ng lotohan dito at oras na naman daw para magpayaman. Kako, paano ba gayan? Eh masubukan nga rin, baka oras na natin ito. At talaga naman pala talagang napakalaki ng jackpot. Anyway nga mga mare, dito na nga pala kami kakain sa Unli Rice. At ilang araw na nga si Puso sa akin parinig ng parinig na kanya daw nami-miss ng kumain din eh. Ako'y walang magawa pagkat ako'y naawa naman. Kako, paano ang iyong diet niya? At ang aking si Puso nga ay nagda-diet ngayon sapagkat nga siya nga ay cum laude at mataas sa lahat. Cholesterol, uric o ano-ano pa. At kaya naman hanggang dalawang rice laang muna ang aking si Puso. Kaya naman kami bilis-bilis na rin umalis pagkatapos at mahirap na. Baka niya naman siya ay maka-order na kung ano-ano pa. At bali naka 3 months nga ang gamutan nitong aking si Puso sa kanyang kolesterol. Kaya naman todo diet yan sa ngayon mga mare. Yun nga ang talaga hindi mawala sa kanya ang kanyang paninigarilyo. Anyways mga mare, pauwi na rin pala kami bago pa kami abutin ng ulan. At Lunes na naman bukas, Diyos ko patawarin, ayan may pasok na naman. At bali kulang-kulang isang oras nga ang aming tatakbuhin bago makarating kami sa kanilang tahanan. At yun lang naman for today's video. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mabalos.